Ito naman na mga katribya po yung ating kalamansi. Malalaki na rin po yung mga bulaklak natin. Tapos uh, marami po tayo mga maliliit na palakihin. May maliliit pa lang mga katribya ay nakakawa na siya. Nakayok-kayok na. Yung ating uh, mataas na puno, ay ngayon may bunga na po ang mga dulo niya, mga katribya. Ayan. Oh. Tapos dahil pang mga bulaklak. Hmm. Basta aalagaan natin mga katribya, ang ganda po ng resulta. Oh. Oh, ang ganda po. Ito mga katribya po yung bunga ng uh, organic fertilizer doon sa matandang kalamansi. Labinlimang taon na po ito sa ating pong magulang. Ay puting-puti po siya dahil pong bulaklak. Samantalang ito, bagong bago lang ito, mga nasa pitong taon. Pero parehas lang po silang nagsipaglagay po ng abono. O kaya lang, madalang po yung kanyang uh, bulaklak. Kumaga ito, pulo-pulo yung bulaklak po ng ating uh, kapitbahay. Compare po natin dito po sa aking magulang, bukod po doon sa nangingitim, marami pa mga bukong mga maliliit. Ayan, may mga pitasin. Tapos, grabe po ang bulaklak. Ayan. Napakaganda po at napakainam po ng uh, yung ating uh, organic fertilizer na discover natin. Nakakaganda po sa kalamansi. Ayan, oh, kumpul-kumpulan yan, no. Imagine niyo eh, patayo na po ito. Pero dahil doon sa organic, bumata po muli ang kalamansi. Ang dami pang naging bunga. Para nangyayari mga katribya, baka hindi na po papatay ng may-ari pagka ganito po karami, mamulaklak. Nagkaroon po uli po siya ng pag-asa. Pero noong hindi po ginagamitan po nito ng foliar, ay halos nanininting po yung mga dahon nito. Pero nung nalagyan po ng uh, organic fertilizer, eto na siya ngayon. Dami pong uh, bulaklak.
Yan. Ito yung mga huli pong tubig, kaya meron pabuka, meron naman pong nakabuka na dahil doon sa hindi sabay-sabay po ang tubig. O, yun naman pong kapitbahay. Napakasipag po magtubig po nito. Linggo-linggo ay patubig siya ng patubig. At madalas din ito maglagay ng abono. Marami rin din, meron din siya pong bulaklak. Kaya lang, compare po natin dito sa matandang puno na kalamansi, ay mas maganda po ito. Yan ang kagandahan po ng meron tayong bagong tuklas na uh, abono. Eh, ito monitor po natin yung ating uh, kalamansi sa tabing ilog doon sa nakaraang itong pagpapatubig. Ngayon pa lang po tayo uli po magpapabulas po doon o magpapabulaklak. Eh, ito naman na mga katriba po yung ating kalamansi. Malalaki na rin po yung mga bulaklak natin. Tapos uh, marami po tayo mga maliliit na palakihin. May maliliit pa lang mga katribya ay nakakawa na siya. Nakayok-kayok na. Yung ating uh, mataas na puno, ay ngayon may bunga na po ang mga dulo niya, mga katribya. Ayan, oh. Tapos dahil pang mga bulaklak. Hmm. Basta aalagaan natin mga katribya, ang ganda po ng resulta. Oh. Oh, ang ganda po ng mga bulaklak niyan, tataba. Eh, namumuti po sa bulaklak yan, no? Eh, halos sa uh, kumpul-kumpulan. Ayan. Oh, ayun po ang ating mga bungang palakihin. Yan ang, ang ating uh, pang January. Malalaki na. Yan. Nakalaylay na ang bunga. Ang bulaklak ay sasyado. Hmm. Ay napakasipag ng ating kalamansi. Sa sisipagan lang natin mga katribya po ang ating alaga. Yan. Ay magiging ganito rin po ang inyo pong bunga. Meron tayong inaasahan at may mararating.
Yan. Maliit pa lang eh. Meron na tayong improvement. Ang ganda po sa kalamansi. Tapos dahil pong bulaklak. Oh, nakalaylay na ito. Oh, kasandig na siya. Dahil doon sa kanyang daladalang bunga. Mumuti naman po ang bulaklak. Ngayon ay hapon na magtatakip silim. At maganda pong pumasyal po sa ating kalamansi. Ganitong oras kasi kitang-kita ninyo mga trivia po yung bulaklak. Pero pagka mainit po ang araw, hindi po natin masyadong mapapansin po ang bulaklak dahil nakukuha po ng sinag. Pero pag ganitong oras, ayan, kita ninyo po yung kanyang pagkaputi. Ayan. Nakakatuwa naman. O, yung ating ini-spray, o, mga buo. O, may sira siya pero ilan-ilan lang naman. Sabihin, majority po yung buo. O, ito yung sira niya, o, kupildong. Eh, chargeable lang naman po ang ating gamit eh. Pero dami po niyang bunga yan, no? Mga katribya, oh. Yung mga dulo ng ating kalamansi, oh. Nakakatuwa naman. Meron pa tayong maliit. Ang nauubos po natin dito sa spray mga katribya po ay limang karga sa seven hundred na puno yung ganitong ating edad. Imagine niyo, limang karga ay napakatipid po nun. Menos, kung minsan nakakaapat at kalahati tayo. Yung makita ninyo po yung hangin ng ating pong ini-spray, eh talagang normal na normal lang. Sabi nga, eh, parang halos nagmamakaawa pa yung ating uh, pag-i-spray. Ito yung ating uh, huling patubig dito sa ating kalamansi. Nagsusulputan na rin po yung marami po niyang bulaklak. Nag-spray na rin po tayo rito mga katribya po ng ating uh, herbicide. Kaya naninilaw na rin po ang mga dahon ng ating pong damo.
Ayan, another batches ng ating pagpapabulaklak. Puno na ng bunga. Ah, marami pa siyang bulaklak. Eh, malinis naman na ang, ang bunga natin, mga katribya. Kung wala po itong bulaklak, pwede na tayo mag-stop ng ating spray. Pag ganito na po ang size ng ating bunga. Kaya lang, dahil marami po tayo mga bulaklak na lumalabas at kabukahan, continuous po ang ating pag-spray. Ganyan po ang ating uh, trabaho sa ating pong kalamansi. Yan, nakasayad na po sa lupa po yung bunga ng ating kalamansi. Kailangan magtutukod na po tayo nito. Ibili na po tayo ng ating straw. Marami pong bulaklak. Yan. Meron na po tayong halawin. Namumuti na. Matataba. Yan, oh. Kabanguhan. Nako, yan ang kailangan ninyo mga katribang agapan sa ating pong kalamansi. Yung ganito po yung bulaklak, yung kabanguhan, lapitin na po yan ng ating mga insekto. Pag kayo po mga katriba po ay mapapatlangan po ng uh, pag-i-spray sa ganito pong bulaklak, asahan po ninyo, majority po dyan, masisira ang bunga ng kalamansi natin pagka kayo ay habang lumalaki po ang bunga. Makikita na lang ninyo, iba na po ang size. Wala kayong makikitang ganitong mga buo. Yung mga bilog. Eh halos po yan. Makita nyo na po siya, mga kupildong na. Ayan o. Ayan ang ating kalamansi. Nakalaylay na siya. Ayos po yung ating bulaklak. Ating puti. Ayan.
Yung pong marami pong bunga mga katribya, hindi po ganong marami pong bulaklak. Eh kasi puno na po yung kanyang dulo. Ayan. Maliliit pa lang po eh. Laylay na. Pero pag kami bakante, naglalabas po siya ng marami pang bulaklak. Eh, ganito, ayan. Oh. Iba po ay tagtag na. Ayan, oh, marami na rin po ang tagtag. Oh. Ang ganda naman po niya. Wala po siyang sira yung buko natin. Ayun, oh. Nangingitim siya. Pagka po ganyan maitim po yung buko, maganda po yung kanyang pagkatagtag. Iba, naninilaw na kagad ang kanilang uh, kalamansi mga katribya dahil mahina po ang katawan. Pero dahil maganda po yung ating ginagamit, kaya malakas po yung katawan ng ating kalamansi. Yan. Grabe. Grabe ang bunga natin. Grabe rin ang bulaklak. Abango. Hmm. Amoy sampagita mga katribya po ang ating kalamansi. Matalas po ang kanyang amoy. Yung kanyang, yung bagsik ng amoy niya. Ayan, oh. Puting puti. Kakalaylay na. O, susunod na araw, magtutubig po tayo muli sa ating kalamansi. Ay, nakakatuwa lang po. Nakakalakas po ng ating loob sa pag-aalaga pag ganito po yung ating kalamansi. Sulit. Kumbaga, yung ating pong tutorial po sa inyo, nakikita po namin, karoon kayo ng inspirasyon na sa ating munting nakayanan, sa kaalaman sa pag-aalaga ng kalamansi, sinishare namin sa inyo para meron rin kayong idea. O, tinan nyo naman itong kalatatay. Oh. Puti rin po ang bulaklak. Napakarami niyang bulaklak. Ayan.
Namumuti. Eh pag bumuka yan, akala mo po yan, sampagita. Ito, parang mga sampagita eh. Oh. Anong dami niya, no? Yan. Tuloy lang ang kalahati nito. Nako, laylay po ang sanga ng uh, kalamansi ng aking uh, magulang. Siyempre, pati rin po yung sa atin. Ayan, nagpapaligsahan po yung aming kalamansi eh. Kumo kasi pareho po siya merong organic. Kaya nagpapagandahan sila, nagpaparamihan ng bulaklak. Ay gaya nito. Liit pa lang po ng bulaklak eh. Sabi nga ng pamangkin ko eh, magtutulos na. Sa bulaklak pa lang. Eh, sabi nga na iba, yabang na manika. O ayan oh, ang dami pong bulaklak sa ilalim. Grabe. Ayan, nagkaroon po ng problema po yung GoPro natin eh. Ayusin pa lang natin kasi tayo masyado po makapagkuhan ngayon. I-update yung GoPro. Ito muna po yung ating gamit. Ayan. Para makita rin natin ang result ng ating inaalaga ang kalamansi. Ayan. Compare natin doon sa hindi gumagamit po ng organic. Ayan. Ah, paano mga katribya, ito na lang po ang ating pong vlog at marami pong salamat po sa ating mga bagong subscriber. Continue nyo lang po inyong pong panonood at marami po kayong malalaman. Gaya po ng dati. <coughs> Excuse me po. Ako po si Kuya Virgilio Bunag at lagi natin tatandaan, karunungan at ang kaalaman, may katumbas sa kayamanan. Thank you for watching. God bless all. Kita-kita lang po tayo bukas. Bye-bye.